Ikaw muna.
Kaya ko yan. Ah, nakakuha ako ng piraso ng popcorn. Sayang, tumigil kang tumawa. Tingnan mo kung ano ang meron ka.
Meron akong maliit na balde. Hindi masama. Mukhang masarap. Ikaw na lang, Vivian. Ang daming popcorn. May maliit na bundok dito. Hindi pa ako nakakita ng ganito.
Huwag kang titig ng titig sa pagkain ko. Kainin mo yung sayo.
Natatakot ako matapos ko ito ng mabilis. Pero hindi yung pipigil sa akin na i-enjoy ang sandali. Yan ang nagpapahalaga sa buhay.
Maligayang pagbabalik.
Ano ang ginagawa mo dito?
Peter, tinuturo ko sa'yo kung ano ang magandang asal. Alam kong hindi mo ito masyadong kabisado. Kaya manood ka at matuto. Kakailanganin ko ng tinidor at kutsilyo. Magaling. Sa tulong nila, maingat kong mapuputol ang popcorn sa ilang piraso.
Ah, napakasarap ng lasa.
Pwede bang bilisan mo?
Tapos na, ayoko na. Hindi mo dapat akong minadali ng ganyan.
Pasensya.
Saan napunta ang mga magagandang asal mo? Hindi ako katulad mo. Hindi ko kailangan ang lahat ng iyan. Kakainin ko na lang ang aking masarap na popcorn. Napaka-crisp nito. Talagang masasabi natin kung gaano kasariwa itong ginawa.
Oh.
Kulang na lang ay magandang pelikula. Naubos ko na ba yun ng kabilis? Hindi ko nga alam ito.
Isa na lang ang natitira.
Hindi ko pwedeng palampasin.
Panahon na para tapusin.
Hindi ko napigilan. Ang lapit nito sa akin.
Ito ang pagkakataon ko.
Peter, patas lang yon. Akin ang popcorn na yon.
Para na, Vivian. Ikaw naman.
Ang sarap!
Ang daliri ko.
Napakaswerte ko. Parang natupad ang isang pangarap.
Ngayon ay pula na ito.
Nag-e-enjoy sa mga puwersa. Kung hindi,
Mainit.
Hindi ah.
gagawa ako ng popcorn. Ibalik natin ito at palapitin tayo.
Posible ito.
Iwan mo na, Mary. Handa na ako. Nagsimula na ang proseso. Lahat ay gumagana. Malapit na nating makuha ang lahat ng popcorn para sa atin. Mga bato ito. Gustong-gusto kong makisali sa masasamang plano.
Hindi ko maintindihan. Nasaan ang popcorn ko? Alam mo, maaari ko siyang linisin agad. Ninakaw mo ang popcorn ko.
Sinasakit mo ang ulo ko sa lahat ng sigaw mo. Kunin mo ang popcorn mo.
Hintay. Gusto man si Belair. Ngayon, walang makikialam sa atin.
Simulan
Na natin.
Mmm, masarap. Sulit ang pagod.
Ngayon, handa na akong iangat ang aking binti muna. Wow! Isang pangkugon.
Hindi na
Ako makapaghintay. Ayaw ko nang maghintay. Gusto kong kainin ito dito. Ngayon na, ilang piraso ng sabay-sabay. Ayos lang sa akin yan. Wow, kamangha-mangha.
Ano? Huwag muna, Vivian. Una, kailangan nating lahat tumingin. Wow.
Tiyak na tatanggalin ko ito. Maraming chewing gum dito. Isang buong matamis na pader nito. Kaya kong hawakan niya ng madali. Pero hindi ko ito maibukas. Pasensya na. Nakalimutan kong hindi na-check ni Peter ang bahagi niya. Pero nagawa ko ito ng maayos.
Ngayon, tingnan natin kung ano ang meron ako.
Paano nagkasya lahat ito sa ilalim ng takip? Hindi ko maipaniwala.
Ang galing nito. Wala akong masabi.
Kahit saang anggulo mo tingnan, ang ganda talaga.
Kailangan sa nating tanggalin ang lahat ng labis sa lalong madaling panahon. Tatanggalin ko lang ang mga balot. Um, madali lang yon.
Nami-miss ko na talagang nangumunguya.
Hindi the way, hindi ko ibabahagi sa kahit sino.
Reedy? Galit ako sa'yo? At hintayin mo akong nguyain ang bubble gum ko? Tamang-tama lang. Wow! Hindi ako nagmamadali. Susubukan kong magpabula ng malaking bula. Iniisip ko kung ano ang mangyayari.
Sa panong Realsa, hindi ito gumagana ng maayos.
May problema sa gum na ito. Hindi ito gumagana ng maayos. Iisipin ko kung ano ang magagawa ko. Kailangan ko ng bomba. Tingnan mo, ganyan ang gusto ko. Gumagana ang plano ko. Kay gandang lobo, ilalagay ko ito sa stick at gagawing laruan.
Ang ganda talaga. Magaling na trabaho.
Gusto ko ang lobo ni Vivian, pero siguradong ayaw niyang ibigay ito sa akin. Kailangan kong maging malikhain. Nasa tamang pag-asinta ito. Hindi, ano? Pumutok! Sorry, Vivian. Gusto ko lang mag-enjoy. Bastos! Mas mabuti pang kainin mo ang iyong gum. Gagawin ko yan ngayon. Ang sarap. Hindi ko mapigilan. Akin na ang turn magpabubble. Ito ay simula pa lang. Kailangan ko munang mag-init. Tingnan mo, Vivian. Paano niya nagagawa yon? Ako naman ang papasok. Mary, hindi ko nakalimutan ang ginawa mo. Anong nangyari? Hindi ko makita ang kahit ano. Bakit natatakpan ng gum ang mukha ko? Sa palagay ko, bagay na bagay sa'yo ang kulay na yan. Ay, nako. Ang gum ko. Sira na ito. Pati na rin ang mga kilay ko.
Kailangan kong idikit muli ang mga ito. Hindi mukhang maganda yon.
Ginawa ko. Nabalik ko ang aking mga kilay.
Oh, ikaw na. Tumakbo ka! Matagal ko nang hinihintay ang sandaling ito. Um, ang sa mga kamay ko ay umaabot na sa chewing gum. Um, at hindi ko na mapigilan pa. Bakit ko nga ba pipigilan? Pagkatapos ng lahat akin ito. Napakaraming chewing gum. Halos hindi magkasya sa bibig ko. Pero hindi bale.
Iniisip ko na masama ang kalalabasan nito.
Kaya ko itong pakibagayan. Huwag kang maging masyadong dramatiko, Vivian. Kontrolado ang lahat. Tingnan mo ito. Nakikita mo ba ito?
Tama na, Peter! Sapat na yan! Pumuputok na ang bula!
Hi, Vivian.
Tama ka, Mary. Nagsanhi ito ng totoong pagsabog.
Tulungan mo ako! Naipit ako!
Para kang gagambang nasakal sa sariling sapot.
Ngayon ako ang mauuna. Oh, cookies at gatas. Bakit ang konti lang nito? Mayroon lang. Hindi ko ito gusto.
Vivian, buksan mo ang sayo. Sa akin ay mas malaking bahagi. Ayos! Masaya ako! Mahilig ako sa cookies at gatas. Ibig sabihin, may malaking bahagi si Mary? Itaas mo ang takip mo.
May isang daang cookies at isang malaking baso ng gatas pa. Gusto ko sanang makipagpalit sa'yo, Mary, pero dito na lang ako. Binababad ko ang cookie ko sa gatas.
Sa tingin ko gusto ko ito. Mukhang masarap.
Oo, oo, mahusay yun. Hindi ako nadidismaya. Panahon na para mag-milk bath ulit kahit papano.
Nako! Nalaglag ang nag-iisa kong biskwit.
Maaari ka pa bang makalabas?
Hindi sa palagay ko.
Minsan ang kalat mo talaga, Peter. Ginagawa.
Inumin ko ang lahat ng gatas at saka ko kakainin ang aking cookie.
May gatas ka sa nguso.
Mmm, masarap. Ayos.
Peter, nakakatawa ka.
Salamat sa papuri, Vivian, pero oras na para magtrabaho ka na.
Grabe, ang daming frosting dito. Ang saya. Sa tingin ko magdadagdag ako ng gatas.
Nalaglag ko rin ang cookie sa baso ko. Naku! Pero baka mas mabuti nga iyon.
Tingnan mo ang nangyari sa gatas ko. Naging tsokolate na lahat.
Ano ang ginagawa mo, Vivian?
Ang paggawa ng pinakamasarap na inumin sa mundo. Lahat ng sangkap ay nakasalansan na at ihahalo ko ito sa isang shaker.
Ah, magandang ideya. Magaling na trabaho.
At ngayon tingnan natin kung ano ang nakuha ko. Kailangan kong ibuhos ang aking cocktail sa isang magandang baso. Ito ay bagay na. Mukhang napaka-tsokolate. Gusto ko yan. Gumuhit ng isang payong at pagkatapos ay maaari ko nang tikman ito. Mas maganda pa kaysa sa inaasahan ko. Hindi ka panipaniwala ang lasa. Hindi ko maipaliwanag. Ayos. Naiinggit ako sa'yo. Anyway, ito ay walang silbi. Ang mahalaga ay ang lasa. At gusto kong sulitin ito ngayon. Sige na, Mary. Halika na! Handa na ako. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Ang daming cookies dito.
Susubukan ko ang ilan. Hmm, sarap. Pwede ba kaming makakuha?
Huwag mo nang isipin. Nakain mo na ang iyo. Sa akin na lahat ito. Ay, hindi! Hindi ang cookies! Oh, tama ka. Kasalanan mo na rin. Sa tingin ko, nahulog ito sa gatas ko. Kaya hindi pa lahat nawawala.
Ngayon na ang pagkakataon natin, Vivian. Panahon na para turuan si Mary ng leksyon.
Anong ginagawa mo? Tigilan mo. Nabasa ako dahil sa'yo.
Sige. Para magsimula, gumawa ka ng ilang itlog.
Madali!
Oh, tingnan mo! Kaya kong palakihin ang mga bagay.
Kaya kong magluto ng pritong itlog. Bukod dito, alam ko kung paano ito gawing mas maganda at nakakaakit.
Yaw!
Para gawin ito, gagamitin ko ang espesyal na hulma. Ang itlog ko ay magkakaroon ng anyo ng mukha ng kuneho.
Sa tingin ko, susubukan kong gamitin ang magnifier ko sa itlog. Tingnan mo! Sandali. Liliit pa ito. Kakaiba! Mukhang pinindot ko ang maling button. Subukan natin ulit. Ha! Gumagana! Oh!
Sigurado ka bang kaya mong kainin ito?
Siyempre! Ito ay isang tunay na siyentipikong tagumpay. Mga babae, huwag kayong makialam. Gagawa ako ng malalaking pritong itlog mula sa malaking itlog na ito. Ayan na. Ang galing nito. Hindi pa ako nakakita ng ganito kalaki.
Well, lilipat na ako sa aking obra maestrang pagluluto. Sa simula, ang mga itlog ay kailangang basagin sa mga espesyal na hulma. Pagkatapos, ilagay natin ito sa kumukulong tubig. Susunod, isang avocado. Kailangan itong ihiwain at gawing puri. Ito ay guacamole. Kailangan itong ipahid sa toast. Oh, tingnan mo. Napakaganda. Ilang labano sa ibabaw at handa na ang almusal.
Ang unang higanting itlog sa mundo? Oh, tingnan mo kung gaano ito kabongga.
Mmm.
At may ketchup.
Pero sa akin ang pinakamatamis. Tingnan mo! Mukha itong kuneho.
Kawili-wili. Wow! Pinaghalong itlog sa anyo ng kuneho. Hindi lang maganda, kundi masarap din. Jane, mahusay ang ginagawa mo at ano ang meron kay Emma para sa akin? Mukhang kakaiba ang kanyang sandwich. At punong-puno ito ng berdeng gisantes. Ah, ito ay isang abokado. Ayoko nito. Professor John, ikaw na lang ang pag-asa ko. Sobrang simple siguro.
Bingo!
Pero nakagawa ako ng siyentipikong tuklas. Jane, binabati kita. Mukhang may inihanda si Leo para sa atin. Tama. Ngayong pagkakataon, ihanda mo ako ng salad. Madali lang. Magagawa ito. Isang salad? Madali lang. Mm. Siyempre, mas mabuting maghanda ng salad na may sariwang gulay. Bakit hindi ko ito palaguin ngayon? Para gawin ito, gagamitin ko ang aking experimental farm. Ang mahalaga ay maingat na diligan ng mga binhi.
Professor John, sa tingin ko may mali sa ginagawa mo.
Oh, tama! Kailangan kong punasan agad ang baha na ito. Ayoko na mapuno ng maruming tubig ang aking salad. Hmm? Oh, nagawa ko. Oh, tingnan mo! Mayroon akong salad dito. Panahon na para hiwain ito.
Sunod! Isang loaf ang gagamitin. Kailangan ko ng tinapay at ilang beans. At isang figura ng dinosaur upang palamutian ang aking salad. Tingnan mo! Talagang astig ito! Parang isang installation.
Tama. Ngayon, susunod na sa aking salad. Kumuha tayo ng pipino at ilang paminta, ilang sibuyas at ilagay ang lahat sa plato. Gagawin kong salad na parang cute na aso. Tingnan mo kung gaano ito kaganda.
Ano?
Napakaganda!
Ini, hindi mo man lang naisip ang tungkol sa mga sarsa. Maasim na cream. Perpekto ito para sa aking salad. Susunod, ilang itim na tinapay. Ito ang kakatawan sa lupa. Ngayon, gagawa ako ng magagandang bulaklak mula sa mga gulay, ilang labanos at iba pang gulay. Tingnan mo kung gaano kaganda ang kinalabasan.
Ano?
Tada! Simulan natin sa'yo, Profesor! Napakasarap ng dinosaur. Gawa ito sa tsokolate.
Ang galing!
Subukan natin ang iba pa. Ew, beans? Walang may gusto niyan. Nakakadirire.
Oo! Ginagawa ko!
Ano? Oh, wala kang naiintindihan. Jane, ang cute ng aso mo at hindi naman masama ang salad.
Sinubukan ko?
Ngayon, panahon na para sa isang obra maestra sa pagluluto mula kay Emma. Mayroon siyang isang buong hardin na salad ng gulay. Tingnan natin. Oh, ang itim na tinapay ay hindi mukhang lupa, kaya hindi, si Jane ang panalo.
Noong bata pa ako, gustong-gusto kong magduras sa upuan.
Panahon na para uminom ng kape! Magagawa ito. Tama, may naisip ako. Para gumawa ng kape, gagamitin ko ang isang makina na mabilis kong binuo.
Sige.
Ito ay para sa paggawa ng iba't ibang halo.
Eh, hindi.
Hoy! Huwag mo itong hawakan ng mga kamay mo. Mahalaga na maging tumpak hanggat maaari. Ibubuhos ko ang mga butil ng kape. Susunod, kailangan natin ng apoy.
Oo!
At malapit nang maging handa ang kape. Tumataas ang temperatura. Ginawa ko lahat ng tama. Hoy, tingnan mo. Umaagos na ang kape. Ipapakilala ko si Leo sa siyentipikong kape sa lalong madaling panahon.
Una sa lahat, ang kape ay dapat masarap. Gumamit tayo ng ilang niyog, mas eksakto, ilang gatas ng niyog at ilang piraso ng niyog. Ilalagay ko sila sa blender at natural na gatas ng niyog ay handa na. Ngayon, gagamit ng puting tsokolate. Kailangan itong ilagay sa gatas at tunawin doon. Astig! Nag-grate din ako ng tsokolate at ibuhos natin ito sa baso. Pwede nating budburan ng mas maraming tsokolate sa taas at ilang berries. Magiging kahanga-hanga ito.
Wow.
Oh!
Pero ito ay hindi kape. Dapat maitim ang kape. Kaya, hindi tayo pwedeng walang tsokolate dito. Bakit hindi natin ibuhos ang mainit na gatas sa bola ng tsokolate? Mas kamukha nitong kape. Perpekto!
Oo.
Panahon na para piliin ang nagwagi.
Tada! Mm. Ano na naman ang ginawa ng profesor ngayon? Ugh! Ang mapait nito! Hindi! Ayoko nito!
Mukhang ang pagluluto ay hindi para sa akin!
At ano ang niluto ni Emma?
Hmm, hindi masama. Ano yon, isang berry?
Oh!
Hindi masarap kahit kaunti. Jane, sa'yo na ang pag-asa namin! Hmm, sobrang sarap niyan.
Maraming salamat.
Binabati kita sa isa na namang tagumpay.
Ako ay isang tunay na chef.
Hurra!
Eh, Diyos ko po.